Umani ng reactions online ang paandar ng ilang mag-aaral sa gitna ng kanilang graduation ceremony. Samantala, naantig rin naman ang damdamin ng netizen sa emosyonal na graduation ng isang honor student at ng isang estudyante sa kindergarten na walang sariling toga. Yan ang Now Trending Scoop ni Floyd Brens sa sentro ng balita.
Bitbit ang isang standee, proud parent si Lady May sa nagtapos niyang anak na grade twelve student na si Estelle. Pero di lang siya nagtapos, kundi nakasungkit pa ito ng parangal sa kanilang school sa Banga, South Cotabato. Pero si Lady May ang tumanggap ng medal at diploma sa stage. Ito matapos masawi si Estelle sa isang aksidente. Naging emosyonal naman ang lahat, hindi tuloy napigilan ng ilang netizens na makisimpatya sa nangungulilang ina. Sa bidyong ito naman, mukhang simpleng graduation ceremony sa isang kindergarten school ang idinaraos, pero ang uploader may ibang kwento. Ayon sa uploader, inilarawan na wala raw dalang toga at graduation ang pamilya ng bata. Sinubukan rin ng mga facilitators na tumawag sa mga karatig na eskwelahan upang makapaghanap ng toga, pero wala ding makuha. Kaya naman, ang teacher sa schools na ito, to the rescue. Naghanap na lamang sila ng puting tela at yun ang ginunting at ginawang toga. D I Y din ang naging graduation cap dahil gawa lamang ito sa vellum paper. Ang resulta? Happy ending pa rin at kitang-kita sa mata ng bata na masayang masaya siya at umabot na rin ang video na ito sa one point three million views. Patok naman ngayon ang isang graduation ceremony na ginanap sa Kapalong College of Technology Incorporation dahil sa paandar ng kanilang mga students. Ang ilan kasi, pagtanggap ng diploma sa stage, abay, bago mag-exit, may pasabog pa. Makikita sa video na may biglang tatalon at sasayaw. Isa naman kunyari pa-exit pa, pero bigla ring maglalabas ng sunglasses sabay pa-cute sa madla. Ang isa naman, malabudots ang naging estilo ng galaw. Ilan naman may pagrampa pa at kaway sa mga tao, mala beauty queen ang peg. Masayang pagtatapos twenty twenty-four graduates at congratulations dear parents. Ako si Floyd Brands para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.